Totoo ba to? <laughs> Naghahanap ka ng makakasama mo sa habang buhay sa ganyang edad mo? Wow naman! Ang sarap naman ng buhay mo pagkatapos mong sabihin yung mga kabataan, huwag mag-aral, huwag pumasok. Tapos ngayon, bandang huli, naghahanap ka na lang ng makakasama sa buhay. Wow naman, ang sarap pakinggan. Ha? Sabagay, iba ang nagagawa ng may pera. Oh, kamusta na pala yung isa nating kongresista? Kinakamusta ko po kayo. At nahuli na po ba yung daga? <laughs> Sana'y nahuli nyo na yung daga. At wag po kayo mag-alala. Dahil lahat po yan ay may hangganan. Sabi ko naman sa inyo, hindi na uto-uto ang kabataan. At hindi na uto-uto ang mga Pilipino. Sanay na sila. Alam na nila ang gagawin kahit wala sa pagtuturo nyo. Ha? Ay, nako, batang-bata ah. Para manahimik. Sama ako 10. Huwag lang maingay ha.